Okay guys.
We're here.
Nandito na tayo.
Yes.
Ito na yung haunted house na sinasabi ko sa inyo.
Ito ba yun? Ayos to.
Hindi, di ba mag-stroll tayo? Di ba sabi mo
Sinet up ka namin. Kasi alam namin duwag ka, hindi ka sasama.
Para tumapang-tapang ka naman.
Tara na!
Tara, tara, tara.
Hindi, pabanta ko yung motor, pre.
Baba ka na dyan.
Ano, hindi pwede yun.
Tara na!
Walang mag... Tara.
Gara ba naman?
Tara na.
Wow!
Astig pare,
Cool,
Forma, no?
nakakatakot.
pare!
Nakakatakot. Oh guys, we're here.
Dahil tapos ito pare ah.
Pare, porma rito, pare.
Ito na yung haunted house sinasabi ko sa inyo.
Haunted. Mukha po itong haunted house.
Tara na mag-stroll.
Stroll.
Ayoko nga eh. Okay.
Sinet up ka nga namin eh.
Tara, pare.
Pero maghanap ng mga multo pare.
Mag-adventure nga tayo para tumapang tayo.
Oh, sino matapang pupunta doon? Saan? Dito. Sa loob. Vincent.
Oh, ikaw!
Vincent!
Ikaw na.
Ikaw ang matapang.
Eh, ayoko nga naman eh.
Trip na namin yan,
Ayoko nga sumama sa
Dito ka
pare.
inyo dun eh.
na.
Boss, oh, boss.
Ah.
Boss, sige.
Okay lang yan, tignan mo lang naman eh kung makikita mo eh.
Oh, pasok. Baka mag... Hindi ako...
Uy! Okay, walang tao. Uwi na pare. Uy! Wala. Wala. Wala nga uwi.
Naghahanap nga.
Hindi ba tao hinahanap natin? Hindi tao. Ha? Okay.
Go something nga, di ba?
Alam mo kung ano? Alam mo kung ano?
Ano?
Multo!
Multo! Walang multo dito, bro.
Alam mo lang, maghahanap nga tayo eh.
Battery pa naman. Dito pa nagpunta. Di ko na-charge cellphone ko. Ay, naku, walang kwenta. Oo nga.
Oo. Napakaduwag naman itong bata na to.
Duwag! Duwag kayo pati ikaw, pare.
Duwag ka. Bad trip. Oy.
Duwag ka.
Ano pangit? Pogi ka ba? O sige,
Kaduduwag mo.
Ay, ilang ako.
matapang tayo. Saan punta?
Ilang ako.
Sige, boss. Kailangan ko kasama, boss.
Kaya mag-explore.
Explore saan tayo?
Kaduwag.
Oh, ano? Saan na tayo ngayon? Bakit?
May boat!
Right, bro? Ba yun?
Isip bata talaga.
Isip bata, no?
Duwag na isip bata pa, di mo papakinabangan yan.
Saan tayo punta ngayon?
Alam ko na. Bakit? Taguan natin si Jelen.
Tago natin, isip bata, matatakot yan.
Kaya nga eh.
Sigurado, matatakot yan. Ano, nasa na si Duwag?
Ha? Isip bata, duwag pa.
Kaya nga.
Tingnan natin yung taguan natin.
Tara, baka tabi natin, matatakot yan. Oh, bakit? Oh! Oh!
Ah! Ang pangit! Ah! Ah! Boss! Boss! Boss!
Ah!
Ah! Binakita kami.
Tara na! Ano? Ayoko na dito. Tara na, tara na.
Ang pangit! Tara na! Tara na!
Duwag! May halimaw, tara, ayoko dito.
Grabe, pare. Ano kaya yun? Ang pangit-pangit din talaga. Mas pangit pa sa'yo. Pero nakakatakot.
Baka yun yung nakita ko kanina. Ay, hindi. Hindi naman ako namamalikmata eh. Hindi yun pala.
Oo, nakakatakot ah. Grabe. Pare, promise. Ang pangit, oo.